Ngayong opisyal na kumpirmado na hindi makakalaro si Nguyen Thi Bich Tuyen sa darating na SEA Games sa Thailand, malaking tanong ngayon ay paano maaapektuhan nito ang performance ng Vietnam? At anong oportunidad ang pwedeng makuha ng Alas Pilipinas? Para mas maintindihan natin, balik tanawin muna natin ang halaga ni Tuyen sa Vietnam. Siya ang kanilang tinatawag na star spiker, isang manlalaro na may kakayahang bumuhat ng kupunan sa mga mahihirap na laban. Kung matatandaan ninyo, sa nakaraang CV League, siya ang naging pangunahing dahilan kung bakit nakapanalo ang Vietnam laban sa powerhouse team ng Thailand. Hindi lang siya basta scorer, siya rin ang nagbibigay ng confidence at stability sa kanyang mga kakampi, kaya ngayong wala siya, natural na mababawasan ang mga firepower ng Vietnam at magbabago ang dynamics ng kanilang laro. Ngayon, tanungin natin, kaya pa ba ng Vietnam na maging contender para sa gold o silver? O malakas pa rin sila dahil may ilang solid players silang maaasahan? Pero hindi maikakaila na mas magiging vulnerable sila. Ang dating halos siguradong final slot nila ngayon ay mas bukas na para sa ibang bansa. At dito papasok ang pinakamahalagang punto para sa atin, ang Alas Pilipinas. Sa loob ng mahigit 2 dekada, hirap na hirap tayong makapasok sa medalya dahil palaging nasa top ang Thailand at Vietnam. Pero ngayong wala na si Tuyen, biglang nagbukas ang pinto para itong golden opportunity na matagal na nating hinihintay. Isipin mo, kung maayos ang preparation ng Alas Pilipinas, kung magpapakita sila ng disiplina sa loob ng court at mag-step up ang ating mga players, posible na makakuha ng bronze at baka kung maganda ang bracket at makachamba ng momentum, makapasok pa sa mas mataas na pwesto. Hindi ibig sabihin nito na magiging madali dahil nandyan pa rin naman ang mga malalakas na kalaban, pero hindi na kasing imposible gaya ng dati. Para sa mga manlalaro ng Vietnam, malaking pressure ito. Kailangan nilang patunayan na kaya nilang magtagumpay kahit wala ang kanilang star player. Pero para naman sa Pilipinas, ito ay hamon na kailangan nating samantalahin. Kasi sa sports, bihira ang ganitong pagkakataon. Hindi araw-araw nawawala ang pinakamalakas na sandata ng isang powerhouse team. Kaya ang tanong na lang, handa na ba ang Alas Pilipinas na mag-step up? Handa ba silang ipakita na kaya na nating makipagsabayan sa pinakamalalakas sa Southeast Asia? Kung tutuusin, ang pagkawala ni Tuyen ay parang double-edged sword. Sa Vietnam, ito ay malaking dagok na siguradong mararamdaman nila sa SEA Games. Pero para sa Pilipinas, ito ang pinto na matagal ng sarado. Ngayon, unti-unti nang bumubukas.
Kaya pagdating sa Disyembre, siguradong magiging mas kapanapanabik ang mga laban. Dahil ngayong wala na si Tuyen, mas magiging unpredictable ang kompetisyon at baka ito na ang moment na hinihintay ng Alas Pilipinas para tuldukan ang 20 years medal drought at makapagsulat ng bagong kasaysayan para sa volleyball ng bansa.
Si Miss Gia kasi I've seen a lot of her videos on TikTok and like kung nakikita ang galing niya mag-drop ball and mag-set. So, yeah.
Walang tatawa. Ay.
Muna dolphin. Kaninong dolphin tayo? Diyan, nalulunod na ako sa tubig, hindi ka pa umiinom.
Hello. Antok ka na eh. Antok. Eya. Tingin, tingin muna. Ayan. Tingin. Tingin.
Aslom.
Aslom, nakay ka.
Aslom.
Aslom, nasad ka.
Kay Aslom.
Tama na.
Ano Ito, tanggalin Ito.
Sino ka dyan, Ti? Sino ka dyan, Ti? Pak. Bunny, bunny. Carrot, carrot.
Ito yung ilagay natin dito.
Bunny, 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 bunny.
Carrot, carrot.
Ay, mali din.
Bunny, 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 bunny.
Carrot, carrot.
Carrot, carrot.
Good morning, B. Laban.
Angel! Video ba siguro, no? <laughs> Ano? Ay! Ay!